Arestado ang isang lalaking nagwala at nanghampas sa isang lolo sa Tagum City. Nag-huramentado raw ang suspect dahil sa agawan sa lupa. Magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.
Mangangkon man dili naman ninyo ha diri.
Muntik mapalhod ang lolo na yan matapos paghahampasin ng nakapulang lalaki sa barangay Magugpo South, Tagum City noong Linggo ng hapon. Hindi pa siya natapos. Pinagdiskitahan pa ang isang matandang babae na nakaupo sa gilid. Ang dala niyang bakal, hinampas niya sa mga gamit sa lamesa.
Kung di pa isok, anong nanulod man mo lagi diri? Ha?
Kita naman na tila nagkaroon ng black eye ang matandang babae. Kinilala ang lolo sa video na si Carlos Pareño, 71 anyos, habang ang babae ay ang kanyang asawang si Lola Florencia, 83 anyos. Ang nag-amok naman ay kinilalang si Don Manugas, 43 anyos. Agad siyang naaresto matapos ang insidente. Sabi ng mga lespo, away lupa ang dahilan ng gulo. Pinag-aawayan nila ang isang lupain sa nasabing subdivision na may sukat na 400 square meters. Nakatira roon ang pamilya ni Manungas at nais ng matatanda na umalis na sila. Parehas may mga dokumento ang dalawang kampo. Pero nang suriin,
Parang may mas karapatan sa nasabing property is yung
Yung mga victim, yung mga matanda.
Yes po. Yes po.
Depensa naman ng suspect, nagawa lang umano niya ang pag-aamok dala ng kanyang matinding galit.
Nadala ko sa akong emosyon.
Nadala lang ako sa aking emosyon.
Nalagot ko kay nganong gilabtan nilang padlock.
Nagalit ako kasi pinakialaman nila yung padlock.
Nga nisulod sila dito.
Hindi na naglabas ng pahayag ang mga biktima. Pero desidido silang ituloy ang demandang physical injury, grave threat, grave coercion at trespassing laban kay Manungas. Para sa One PH, Bryll Montalvo, Radyo 5 Davao.